Right mga kamukil, good morning. Araw po tayo ng uh, Biyernes, no? Bali, dispiras po ng nagtatrabaho sa construction, no? Ngayong araw na to. Bukas yung kapistahan nila. Araw ng Sabado. So ngayong araw ng Biyernes mga kamukil, uh, pre-prepare na namin yung flow flooring, ano? Itong flow flooring namin. So paano ba mag-prepare ng flooring, no? Bago tayo mag-flooring sa isang bahay, okay? So ito yung topic natin ngayon mga kamukil, kung paano yung uh, tamang pag-pre-prepare ng pag-flooring sa isang bahay. Okay? So ayun mga kamukil, uh, pag-flooring yung ating pag-uusapan paano mag-prepare. So dito, ito yung pinakasala ng bahay. Yan, nakikita nyo, may mga tansi na. So yung tansi na yan mga kamukil, hanggang dyan yung uh, flooring natin. Yung ano ko dito mga kamukil, kailangan hindi kami lalampas sa three inches yung kapal. Kasi kapag lalampas kami doon, yung forty-five sacks to fifty, fifty sacks ko pinakamataas, forty-five to fifty, makukulang yun, no? So kailangan nasa three lang kami, three inches o two and a half, ganyan. Basta hindi na kami lalampas sa three inches. O ngayon, ang una natin ginagawa kapag uh, mag-flooring tayo, clearing. Lahat clearing muna, lahat ng mga gamit nandito sa loob na kailangan iangat o ilabas, kailangan uh, ialis, no? O itaas o ilabas para malinis yung ating pagpo-flooringan. Una, makikita natin ngayon o madali tayong makapagkuha ng level, no, nitong ating flooring. Okay? So yan, kung napapansin nyo mga kamukil, lahat ng mga gamit, mga tiles na hindi ko pa nalalapat, ito pang flooring to ng mga tiles sa C R. So although nata, uh, yung mga wuling, nakakabit na namin yan. O ito, pang flooring na lang ito natitira, no? So tinataas na namin. Ayan, may mga pangpintura na tayo na nabili ko dito sa uh, project na to. Okay? So malinis na siya. Ayan, napapansin nyo. Ah, malinis na lahat po to, no? Dito, papunta dito. Ayan. Ayan. So may nag-i-electrical, no? Si Idol, yung pinapatuloy ko sa electrical. Ngayon, ang susunod natin gagawin dahil malinis na siya. Pati dito kahapon, natambakan na namin to, okay na to, ready to flooring na to. Yan, pati mga pintuan ng ating C R, nandyan na, no? Tinaas na namin. So kasi yung schedule ko talaga, kaya nga kailangan bukas tapos na to sa pag-flooring, saka natin ikakabit yan. Ang susunod natin gagawin mga kamukil kapag malinis na siya, uh, yung reference natin sa pagkabit ng hamba na uh, kinukuha natin, yun naman yung ating hahanapin. So nandito yung reference namin, ito, yung napapansin nyo, itong mga guhit na to. So mula dito mga kamukil, sumukat kami ng one hundred. Ah, uh, pilagi ko na to ni part one thirteen.
one hundred. Ah, one thirteen. Oh, two thirteen.
Oh. two thirteen tanan, no.
Oh, two thirteen.
So one hundred thirteen mula dito mga kamukil pababa.
Finish na.
Yan, yun na yung finish kasama na tiles. Mula din dito sa guhit na to, one hundred centimeter pataas. Kasi yung taas natin pintuan, gaya na sabi ko, two hundred ten centimeter, no. So bakit two hundred thirteen lahat yung kinuha namin? Kasi uh, yung one inch dyan mga uh, one inch, one centimeter dyan mga kamukil, yun yung ating gap ng tiles papuntang uh, pintuan. And then yung two centimeters dyan mga kamukil, yun yung sit up ng ating uh, tawag nito, tiles. So yun natitira mga kamukil, yun na yung kapal ng aming uh, flooring. So yan, nakatansi na siya lahat mga kamukil. Kahapon to tinira ni Master Boyet, and then ngayon pinagpatuloy namin. Dahil kailangan nating malagyan ng tansi ito mga kamukil. So itong level na ito mga kamukil, nakapalibot na to sa lahat ng mga jam, sa lahat ng mga wall. So yun na lang yung sinusukat-sukat ni Master Boyet ngayon. one hundred thirteen siya pababa mula sa level na to. Okay. So ngayon, pag nasukat niya na lahat ng mga kanto, nilagyan namin ng pako yan, tapos nilagyan na namin ng mga tansi. Yan. Sa pamamagitan ng tansi mga kamukil, malalaman natin ngayon kung saan yung part na kailangang abunuhan. Ito mga kamukil, napapansin nyo, yan, tansi. Lampas, uh, malapit na siya five inches. So yun yung kailangang abunuhan. Tapos tamaan naman ng kumpak, no? Mano-mano na nakumpak kasi nakumpak naman natin to ng uh, compactor talaga. So nagmula dito yung aming tansi. Yan. Dito kami nagle-level. Dito sa banda na to mga kamukil, yan, napapansin nyo, masyado na siyang manipis, di ba? Nasa mga two inches na lang siya. So kailangan tong kukunan, papatagin, tatapon kung saan yung mga uh, malalim pa na part. Right? So yun yung pangalawang steps mga kamukil, no? Sa uh, pag-pre-prepare ng flooring. Okay? So itong tansi na to, palibot to. Yan, lahat po dito sa loob ng bahay, lalagyan namin ng tansi. Yan, napapansin nyo si Master Boyet, naglalagay ng tansi, no? So dito tayo sa loob mga kamukil, itong kwarto na to, sa pamamagitan ng tansi, dahil inayos na natin ang preparation ng ating flooring, nakikita na natin yan, tansi yan, napapansin nyo, malapit siya six inches, no? O five inches. So ito yung kailangan abunuhin, mahahanap natin ngayon kung saan yung mga malalalim na parte. Right? So palibot yan dito mga kamukil. Yan. Palibot yan dito. Papunta yan dito sa kusina. Yung tansi na yon. Lahat yan mga kamukil. Okay. Papasok na naman dito sa room three. So itong C R mga kamukil, okay na to. Wala nang problema to. Ito na lang pinakami na flooringan namin. And then pag nagawa na natin, uh, nalatagan na natin lahat ng tansi. At yung tansi na yun nakasunod kung saan tayo kumukuha ng unang reference sa pagkabit natin ng hamba. Ang third step natin dyan mga kamukil, abunuhan. Yung mga medyo malalim talaga, no, na siyang dahilan kung bakit masusure tayo sa ating uh, estimated na pwedeng magamit sa simento dito, no, at saka sa buhangin. Ah, uh, yun po yung purpose natin kung bakit latla, uh, maglagay tayo ng mga tansi, no. So yung third step natin mga kamukil, kung halimbawa ang plumbing nyo ay nasa loob ng flooring, dumadaan, wala sa mga walling. So katulad dito mga kamukil, hindi namin pwedeng mapadaan to sa mga wall kasi uh, firewall yung kadalasan nangyayari sa mga project ko. So madalas, kung nakakadaan man sa wall yung linya namin, sa isang side lang. Hindi yung iba dyan mga kamukil, lalo ganito maraming mga kwarto, nasa anim na kwarto to, so anim na C R din. So may mga linya ng tubig na matatabunan talaga siya ng flooring. So yun yung third step natin mga kamukil, no? Kailangan, tulad nito, linya to, no? So ito mga kamukil, may linya pa to, papunta dito. Yan. Papunta dun sa wall. Dito mag, dito dadaan niya na wall, no? Papunta sa tangki natin. And then yung susuplayan nito, itong uh, kitchen sink natin dyan, na dalawa. So, tatapusin namin to ngayon. So, bago natin flow flooringan mga kamukil, i-check muna natin yung ating linyada ng tubig. Yun yung third step na gagawin natin bago tayo mag-flooring. Baka kasi mga kamukil, nag-flooring na lang tayo ng flooring, nakalimutan natin itong linyada ng tubig, kahit P P R yung gamit natin, baka may leak, no? O baka may bumabara. May mga part dito na hindi siya, uh, pag natapos natin na flooringan, tapos na lahat, sinuplayan na ng tubig, may isang linya na hindi uh, lumalabas yung tubig, no? So, maaaring may nakabara. So, paano pa natin ayusin kung na-flooringan na? So, yun po yung third step na kailangan natin i- uh, check lahat ng mga linya ng tubig. Susuplayan namin to ngayon ng tubig mga kamukil at titingnan namin lahat ng mga faucet dito, lahat ng mga outlet kung uh, lalabas ba lahat ng tubig. Mula dito sa ating shower, sa ating water closet, sa ating tawag nito, ah, lavatory, kung lalabas pa lahat ng uh, tubig, right? So yun po yung third step mga kamukil. Pag natapos na natin yung third step na yan, okay na siya, wala nang sablay sa linyada ng tubig. So wala na tayong pro-problemahin pa, kundi mag-flooring na tayo kinabukasan o either pagkatapos ma-sit up, kung maayos, maayos lahat ng flow flooringan natin. So dyan na part mga kamukil, ah, uh, umpisa na yung pagtatambak nila kasi malalim, no? Tapos may magsusunod sa pagkukumpak niyan, mano-mano na lang, no? May uh, in-improvise kami ng compactor, no? Uh, pwedeng gumawa tayo ng maliit na balde o di kaya yung mga lata ng pintura na tag-iisang galon, buhusan natin ng simento. So yun na yung ating i-kukumpak dyan. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Yung aking nalalaman tungkol po sa pagprepresyo ng uh, flooring. So ito mga kamukil, itong dating nakatambak dito, nakakumpak na to ng maayos, no? Ilang araw namin itong kinukumpak. Tapos, uh, ini-sprayan ng tubig, kumpak, spray ng tubig. Tapos, uh, nasa uh, ilang days na ba to? Nasa mga sixteen days na to mga kamukil, no, na pinapatuyo namin o pina inoobserbahan ko muna kung huhupa ba siya sa loob ng sixteen days. So sa nakikita ko mga kamukil, ah, uh, wala namang nagbabago, no, sa Loob ng sixteen days na yun. Uh, ito na yung pinaka-final. Pagka matapos to ngayong araw, so bukas, uh, mag-flow flooring na kami. So yung lights natin mga kamukil, ayan, no? Nakalambitin siya, no? At least nasubukan natin, napailaw na natin. So gaya na sabi ko mga kamukil, may isang lights na uh, may depekto. So kung hindi ko nasubukan yan, hindi ko na kinabit to lahat, hindi ko napasindi, hindi natin na ibabalik yan kasi wala na sa warranty. Subukan natin pasindihin mga kamukil, ayan, no? Nakikita nyo. Wala na yung light niya. Yan. Ano-ano na lang siya. Spark, spark na lang. So, ibig sabihin, may depekto yan. So, ibalik natin yan kasi pasok pa yan sa warranty. So, yung ibang lights mga kamukil na katulad niyan, uh, spotlight tulad nito, maayos naman yung sindi niya. Wala namang problema. Yan, oh. Ah, pansin nyo, ito. Ah, sa kabila pala yun. Oh, wala namang problema yan. Ito din, oh. Maayos, no? Oh, pinasindi ko ito mga kamukil kagabi mga tatlong oras, lahat ng mga ilaw. So sa loob ng tatlong oras, bumigay yun. So mababalik pa natin yan. And then itong pagka madaling araw na naman ng mga kamukil, pinasindi ko na naman siya sa loob ng dalawang oras. So yan lang talaga yung may diferensya. So tanggalin natin yan tapos babalik. Right, thank you mga kamukil.